Ayan guys, pupunta muna tayo doon sa kabila, sa ano, sa kabilang bukid namin. Ayan. Kukuha tayo ng niyog, gagata tayo ng laing. Ganito suot natin ngayon sa mainit. Mainit eh. Ganito ang suot dito sa bukid. Magtatalok. Ayan, punta ng labas, sobrang init kasi kaya ayan. Forma tapos nakabuta tayo. Hindi mo makita yung buta ko eh. Ayan. Ayan ang buta. Balot na balot, diba? Para ako si Ninja Turtle. Ayan. Ayan, samahan niyo ako guys. Ipapakita ko sa inyo kung saan tayo kukuha ng niyog. Gagata tayo ng laing. Dalawang buko. Eh, apat na. Kunin natin apat. Para malupit sa gata. Gatang gata. Yan, shoutout pala sa mga aking mga fans dyan. Ayan, fans daw ah. Yung mga walang sawang nanonood sa aking mga subscriber ko dyan. Ayan. Baka naman. Sa aking mga 1.8 na subscriber. Nood-nood din naman pag may time. Para tulungan tayo guys. Shout out sa team, sa mga ano ko dyan, sa grupo. Kay Ate Bebeng, special mention kay Ate Bebeng, kay Mara, Ate Agatha, kay Delio Rosario Brazil, kay Eric Rotikit, kay Gloria Dugay, kay sino pa ito?
Kay Ate Joy. Kay Rose Rada. Shout out ng bonggang bongga. At sa mga masugid kong mga tagapanood ng aking vlog na A1. <laughs> Big shout out sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi sobrang dami. Baka abutin tayo ng siyam-siyam. Ayan. Tuloy daw na yata ako. Hindi natin din daan. Ah, ito. Ito guys, ang daan. Ayan. May dala tayong isang itak na maliit. Ayan. Ayan, medyo madilim dito. Ayan, ayan. Tuloy na tayo. Kuha lang tayo ng niyog. Mahabol. Maraming buko dito. Niyog. Ayan. Ayan, meron tayong makikita isang kalabaw. May kalabaw pala dito. Ayan, okay. Bayabas. Gusto niyo ng bayabas guys? Ayan, oh. May bayabas. Ayan. Ayan guys, may kalabaw dito. Alam niyo ba guys ito? Ayan, kalabaw. Ayan, may kalabaw dito, nakatali. Hindi ko alam kung anong kalabaw yan. Doon tayo sa kabila guys, kukuha tayo ng niyog. Marami kasi doon buko ng niyog. Ito tayo daan. Kuha. Ito. Ayan. Lulundag tayo. Ayan, dito tayo sa kabila. Ayan guys, oh. Kailangan kasi kati ang tubig, ang tubigan pag gaganyang bagong tanim. Kasi kinakain niya ng ano, ng kuhol. Alam nyo guys yung kuhol, tatawag dito. Yung nangingitlog ng ganito. Yan. Nangingitlog ng ganyan. Yan. Ayan. Yan yung Ayan ang kuhol, oh. Kita nyo na? Ayan. Ayan ang kuhol. Ayan, sarap mabuhay dito sa bukid. Kaso ang problema dito, guys, kung wala kang batas, wala kang ano, negosyo na makikita na pera, hindi lang pwedeng laging ano lang, bigas. Yun. Problema dito eh, pera. Pagkatapos ng ano mo, nabenta mo. May nakita akong ahas, guys. Hindi ko napakita sa inyo, may ahas dun. Kita ko. Umalis na. Tatakbo dun. May ahas. Wala. Takot. Ayan. Ayan guys, oh, may puso ng saging. Ayan. Ayan, puso ng saging. Dito tayo pupunta, guys. Tayo na. <laughs> Niyog. Ayan. Nagdamo lang dito kaya nakatakot din. Baka may alagang ahas eh. Diba guys? Kaya nakakatakot din kaya nagbuta ko. Kaya ingat na ingat ako. Ayan. Kukuha na tayo ng piras eh. Ito yung tinabasan ko guys, oh, kahapon, nung isang araw. Konting tabasan ko pa lang. Ayan. Medyo patay na yung damo. Punta natin yung piras. Ayan.
Ayan, yung kinuha natin ng gabi. Oh, di ba? Malaki na rin yung tabasan ko. Ayan ang niyog. Kunin natin. Wala tayong piras eh. Ito ang piras. Ayan. Dami. Daming bunga. Ayan. Kukuha natin si mama yan. Ang dami oh. Ayan. Kumuha tayo. Ayun oh. Oh. Diba? Nakain ng ibon. Oh. Sa Laguna mahal yan, guys. Oh. Ayan guys, mamimitas muna tayo ng piras. Ayan, samahan niyo ako guys. Ayan, mangunguha tayo ng piras. Ayan. Pinas, sa ano to, sa Laguna mahal to. Tapos dito, kinakain lang ng ibon. Ayan guys. Dito lang tayo.
Ayan. Niyog yan. Yan ang kukunin natin guys. Pag mahulog ang bubunot tayo ng niyog, baka patakan tayo. Bubunot lang tayo ng mga apat. Ah. Ay guys, ito lang pagdadala. May suro. Ayan, diba? Kita nyo? Ganyan ang pagbubunot ng niyog. Para hindi mabigat pagdadala. Tapos, lagyan mo ng tangkay. Ay, tangkay. Ayan. Basta lagyan ng tanso. Magkano ang niyog? 30, 20. Dito, mga naglalaglag na. Ayan. Ito na.
Medyo kaliit lang yung itak natin. Yan. Apat lang dalhin natin. Dalawa. Pili tayo ng maganda-ganda. Ito. Tatlo.
Kumuha natin yung yan yung tagas tayo ng carrot. Kung tawagin ay gabi. Tapos kumuha tayo ng kahapon ang ulam ko guys, ano, yung ulam na ano, talbos ng balinghoy. Papakita ko sa inyo guys sa ibang araw. Medyo ilang araw na kami dito. Mga 3 days na. Yan. Pagkatapos namin guys sa quarantine ay December 9. Quarantine kami sa December 8 agad sa bahay. Dahil wala kaming mamamasada. Kasi may ito, wala akong tubig. Wala akong ginawa. Sinamahan ko siya. Totally, wala akong makita dito. Walang trabaho. Kaya doon kasama. Isang araw lang ang sweldo. Ayun. Mahal kasi pamasahe ngayon. Punta dito. 1.5 isa. Yun ang pinakamura. Yung iba, 3,000 isang tao. Grabe naman. Sinasamantala nila ngayon ang ano, walang biyahe. Karamihan ngayon ay ganun. Alam naman na COVID, kaya bakit ganun. Tapos pagdating namin dito, ang masaklap pa, alas 12 kami dumating. Umalis kami doon mga 8. 8 ng gabi, pagdating namin dito sa Calauag is alas 12 ng madaling araw. Ngayon, pagdating diyan, kasi kailangan ka dumaan muna sa lying in. Sa hospital o sa lying in tawagin. Check up. Kasi check mo yung iyong papel. Ang masaklap, ang nangyari sa amin, hindi kami pinayagan makapasok ng Medyo mainit talaga dito. Kaya ako nag-sunglass eh. Ako ngayon si Sai na Ninja. Ninja Turtle. Ayan, tara na guys, samahan nyo na ako. Alis na tayo. Ayan guys. Go! Ayan, may dala tayong apat na niyog at saka kainin ni mama na pira. Ayan. Tayo.
Ito na nga guys, yung mga naglalaro namin, naglalaro. Yung mga nasa TV. Yan. Ibibigay ko sa inyo kung paano. Yan, mga larong Pinoy. Na ngayon ay hindi na nagagawa. Karamihan ay nasa gadget na. Na nakalimutan na gawin. Yung niyog dito bababa na. Ayan.
Ayan guys, malapit na tayo. Maraming salamat sa inyo sa panonood. Ngayong araw na ito. Sana ay lagi kayong buhay. Ulitin. Bye-bye!